Ayan o, test drive. Nissan G S X, mga bossing ko, galing pa Candelaria, Quezon.
Tabi kayo, tabi, tabi.
Gwapo. Napakahusay magmaneho. Boss, ano masabi mo, boss? Ano masabi mo?
So ano rin, kailangan. Kaso yung ano,
Yung?
late ang pick up.
Yung alin?
Late yung pick up. Parang late siya mag-pick up.
Mag?
Pick up yung
Ah, mga G, mga G X tay, ganyan talaga manakbo. Boss, ano boss? Okay na tayo, one forty, no?
kasi ka <laughs> kasi kasi ito.
<laughs> Magkano ba? Tawad?
Kasi di ano ko muna. Uh, uh,
Ah, kausapin mo muna yung anak mo. Yan, sige, sige. Tanungin niyo, pag-usapan yung tawad. Ay, mga bossing ko. Galing pa Candelaria, Quezon. Napakamura. Ano? Boss, dagdag eh.
nagwi-withdraw pa kami.
Wala, wala, oy.
one two five.
Nagwi-withdraw pa nga kami.
Ah. Pang ano na, pang gasolina na namin yun.
Eh di ito kasi kung eh, yung, yung isa
Oh, may dadaan na e-bike. Di mo na talaga ba nadagdagan yun?
Okay na yun.
sana, type ko ang problema.
Ah, one two three.
Ito naman, one twenty na nga lang.
Munto. Mabay na.
Sagad na yun?
Oo, sige na.
Hindi ka na talaga maawa sa naghanap buhay?
Para, para ano, para may panggas pa kami.
<laughs> Sino ba gagamit yan? Si Madam?
Ito.
Madam!
Uy, Lucas, may sasakyan.
one twenty na.
Hindi mo na talaga madadagdagan?
Hindi na talaga.
Sagad na talaga yun?
Na, para makuha na
Oo.
Hanggang buto na yun?
namin. Na,
Oo. Hanggang laman. Ano mo, sabi niyo.
<laughs>
para ano.
Baka maunahan pa tayo nito.
Alam mo ah. <laughs> So yan mga bossy, bali magandang ah. Boss!
Good morning. Ay, magandang hapon.
Good morning. Magandang hapon, bossy ko. Ha?
Ito kasi, magagamit na niya, magagamit na agad.
Kaya nga eh.
Ayun kasi, parirehistro pa namin.
Eh, ang problema nga lang din, hindi maganda yung tawad.
one twenty mo na, kuya.
Sige na, sige na.
Sa
Sige na, kay abutan na kami ng ulan.
Eh, kukuha pa kami pira?
Mag-ano pa kami.
Grabe pa.
Oh?
Talo pa ako sa pagod sa ko pa kinuha yung Candelaria Quezon. Papakita ko muna yung unit. Saya mga bossing ko. Bali, nakursuladaan nila bossing, walk-in buyer natin. From thirteen lang sila. Itong nakuha natin kagabi. Candelaria Quezon, tinatawaran ako one twenty. Talo pa sa pagod. <laughs> Talo pa sa pagod. Ayan, sariwa loob niyan mga boss. G S X, top of the line na po yan. Uh, all power, power window, power steering, manual transmission, sariwa loob. Boss, one twenty-two.
one twenty na nga lang. Ito talaga. Sige na, sige na.
Ano kay kukuha kami pira?
Sige na, kay kukuha. Mag-withdraw pa kami. Bilisan mo na. Abutan na kami ulan. Dali na.
Ano yung balik?
<laughs> one twenty-two.
Eh, balikan natin, one twenty.
one twenty.
one twenty, balik na namin.
Ha, itabi mo yan. At kukuha na kami ng pera.
Sabi mo, totoo nga, kuya.
one twenty yun mo si madam.
Oo nga.
<laughs> Joke lang.
one twenty. Ewan ko sa yung bata.
<laughs> Hindi, joke lang.
Ah, sige, iwanan muna namin to.
Wala na yung bata, oh, ito.
Gusto mo?
Pili ka nga ng bata.
Pili.
Gusto ko si madam.
Teka, ano ko iwan?
Saan ba lusot nito? Wala lusot dito na.
Meron, Gentry, Vista Mall.
Ay, malayo na.
Dito na lang kayo.
Dito na, balik kami.
Ikot na lang kayo.
Para makabalik kami agad.
Babalik na kami, kuya.
Sige na, bilisan mo na. Okay.
Hindi, pagbalik na natin ano yung one twenty. Okay na, papayag na.
Sige na. Oo nga,
Papayag na na.
<laughs> Nagde-decide na si tata.
one twenty.
sige na. O, yung tubig mo. Sige na, sige na.
Sige.
No, ah.
Kasi abutan na kami ng ulan.
Ay.
Sige na, si madam. Ah, peace bomb na natin.
Eh, ano?
Hindi ko peace bomb mga.
Thank you.
Ah.
Kasi withdraw pa kami ng pera eh.
Teka.
Sige na nga.
Ha? Tabi mo yan ha. Babalik kami agad.
<laughs> Hindi mo talaga madadagdagan?
Oo nga.
Ma, may dala ka pan daw?
Tama na.
<laughs>
Meron, ano lang to, five thousand lang tong barya ko dito.
Oh, yan na muna yung
Ano yan? Ano mo ba?
Ah?
Kailangan mo ba ng down?
five thousand.
Or Oh, sige, reserve mo muna yung five.
Oo, para kung sakali may <laughs> mag-walk in.
Para balik ka.
One, magkano ba tayo na magkasunduan?
one twenty, one ten.
one ten. one ten lang.
Yung nabasa ko. Ah, hindi ba talaga kahit one twenty-two?
one twenty, one twenty nga lang, wala naman.
Teka, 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 teka.
Sige na nga.
one twenty.
Followers ha?
Hmm.
Legit ha?
Followers.
Ayun, cellphone mo. Wala ka pang cellphone.
Cellphone ko.
Cellphone mo, baka ano.
<laughs> Wala. Walang problema. Patay tayo dyan. <laughs> So, mga boss, bali one twenty ang tawad sa atin doon sa Nissan na nakuha natin kagabi lang. Pero all goods na tayo dyan. Ah, importante naman makatulong tayo. Ayan na. Madam, happy ka naman?
Oo.
Ah, baka may gusto ko lang batiin or shout out.
Batiin ko ikaw. <laughs> Hindi ka magpatawa.
<laughs> Ay, hello. Bye. Tara, gawa na lang tayo acknowledgement. Ano yun? Para magtropa lang ha, madam. Sama ka.
Eh, oh, eh, anong
Ah, tara na. Dito na tayo. I-receive ko muna acknowledgement. Gagawa tayo.
Ah.
Gawa tayo acknowledgement. Ah, sige na. Iwan nyo na nga yan.
Hindi, hindi. Ano muna pagbalik.
Ah, sige.
Oo. Uh-uh. five K lang yan, tay.
Nagde-decide ka na tayo, ah.
Ha?
Tito.
Kaya, abutan na kami ng ulan.
Ay, tito. <laughs>
Ha?
Ah,
Akyat na, akyat na.
Tara.
Uy, iniwan mo ba itong anak mo dito?
Dapat may dala tayong...
grabe honor ni tatay, oh. Gwapo.
Sino pala magdala niyan pagbalik? Wala magdala niyan pagbalik.
Saan ba kayo?
Sa trese.
Trese.
Saan sa trese?
Sa Inocencio.
Sa Inocencio.
Wala akong magdadrive?
Ha?
Wala eh.
<laughs>
Eh, pagdadrive na kita, madam.
Pa? Pabalik?
Oo, oo, oo nga.
<laughs>
Pwede? Pwede mo.
Ay, sabay na lang kaya kayo para doon na bayaran na lang ulit.
Mamaya, kukantahin kayo.
Pa, baka matagal sa video.
Para hindi na kayo, ha?
Hindi, baka matagal sa video.
Baka matagal lang kayo sa video eh. Pero reserve naman na yan. Wala nang, hindi na makakawala yan. Ay, hindi. Mag-picture muna tayo. Tayo naman sa'yo mo naman sa kagwapuan ng A C sa personal.
Mm.
Ano masabi mo? Gwapo ba talaga si A C sa personal?
Oo, okay.
Oo. <laughs> Ah, baka may gusto ko lang batiin.
Wala.
Baka may babatiin kayo siya shoutout.
Wala naman.
Wala, wala, wala. So, yan oh. Bali si Redford White. Redford White, wala muna sahod.
Wala, nabara tayo ni bossing ko eh. Swerte si boss kasi maganda yung anak niya.
Silug, silagad mo naman, boss.
Ayun na, nireserve na para magtropa lang ah.
Boss. Sinagad.
Binigyan na tayo ng down ng limang libo. Ah, mag-withdraw pa sila.
Sinagad mo naman ng
Sinagad.
Wala tayong pamakdo, boss. Sinagad mo eh.
<laughs> Ito, swerte mo, maganda anak mo, madam.
Kaya.
Madam.
Siyempre, mana sa akin. Thank you, Kuya.
Oo nga, kamukha kamukha mo, pero mas maganda yung anak mo.
Illusion.
<laughs> Ah, tito!
Ba, dito. Tay!
Tita! Balikan nyo agad ah.
Ayo, akin tayo.
Tito, ayaw maniwala tito. one twenty mo na ako. Magkano mo nakuha?
one twenty.
Oo. Oh, oh.
Panalo, panalo.
<laughs> Ta- talo pa sa pagod.
Ang layo ba naman pinanggalingan eh.
Mahina talaga ako sa mga magagandang babae. <laughs>